Hello mga kasari! So ayan, dito naman ako sa mga candy section ko dito sa aking tindahan mga kasari. Itong Max talaga ang pinakamabinta dito sa aking tindahan at itong mga dynamite dahil nga ang binta ko talaga dito ay piso-piso. Pero sa ibang tindahan mga kasari, yung binta pa talaga nila dito ay 4-5. Pero sa akin, piso-piso pa rin yung aking binibinta dito dahil mayroon pa naman akong tutubuin dito na kahit sabihin mo natin sa piso lang ang tubo natin sa isang balot, malaki na yan mga kasari sa akin. Ang importante ay nauubos naman yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. Nagugulat nga nyo minsan yung aking mga customer mga kasari dahil nga yung binta ko dito ay piso-piso. Sabi ko nga sa kanila, ang piso-piso lang talaga yung aking binta. Ang importante ay mabilis nga maubos dito dahil nga partner ito sa sigarilyo. O di ba mabinta na yung aking sigarilyo, sinamahan pa nila ng candy. Ito talaga yung partner dito sa aking tindahan mga kasari. Kapag bumili sila ng sigarilyo, sinasamahan nila nito ng candy. Minsan nga may bumili-bili din dito na candy mga kasari. Minsan halagang 5 piso, 10 piso, 20 pesos. O di ba malaking bagay na dito. Kaya nga mabilis pala yung maubos yung mga candy dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga yung sa iba pala ay binta nila ay 4-5. Sa akin naman talaga ay chinecheck ko naman yung aking resibo. May tutubuin pa naman ako dito sa isang balot mga kasari. Kaya pala mabilis lang yung aking mga candy dito sa aking tindahan. Importante, mabilis at maubos yung ating mga paninda mga kasari. Kaya ugaliing mag-check ng resibo sa ating mga pinamili mga kasari kung may tutubuin ba tayo o wala pa. O ako si mga kasari, minsan talaga chinecheck ko talaga yung aking mga resibo dahil nga minsan ay wala na akong tutubuin, minsan mayroon naman. Pero dito sa mga candy ay sure na sure talaga ako na mayroon akong tutubuin dito mga kasari. Ang importante ay mabilis maubos yung aking mga paninda. Bilang isang negosyante mga kasari, hindi ko ugaliing tumingin ng mga presyo ng aking mga kakompetensya. Ang importante mga kasari, yung presyo ko talaga yung aking tinitingnan. Bahala sila kung magkano yung kailangan tutubuin. Basta ako yung anong gusto ko talagang tutubuin, kung magkano ilalagay ko, yun lang talaga yung aking ginagawa mga kasari. Hindi ako tumitingin kung magkano o mababa o mataas ang kanilang presyo. Ang sa akin lang ginagawa ko ito kung ano ang gusto ko o kahit papaano ay mayroon akong tutubuin dito sa aking tindahan. Hindi ako nakipagkompetensya sa kanila kung mataas yung kanilang presyo, binababaan ko ang sa akin talaga mga kasari. Kung talagang piso-piso, 2 piso lang ang aking presyo, ang aking tutubuin, ayun na talaga yung sinusunod ko. So ayun na mga kasari, pagkatapos ko naman dun sa mga candy section, dito naman ako sa mga soft drinks section mga kasari. Dahil nga sa sobrang init ngayon mga kasari, sobrang binta talaga itong ating mga soft drinks, lalo na itong mga juice mga kasari. Ugaliin talaga natin na laging mayroon tayong ditong laman yung ating mga ref, lalo na pag malamig mga kasari, dahil nga sobrang binta ngayon at madaling maubos yung ating mga soft drinks dito sa ating tindahan. At isa din ito sa hinahanap ng ating mga customer, lalong-lalo itong mga bata mga kasari. Itong aking mga panding lobo, dahil nga bunot-bunutan ito, swertihan na talaga kung sino makabunot nito ng sobrang laki. Mayroon kasi ito nakalagay na sobrang laki mga kasari at talagang nito talaga nakakaakit ito sa mga bata at gustong-gusto nga nila mabunot itong malaki mga kasari. Pero marami naman itong malaki, pero mayroon talaga ito na sobrang laki at ito talaga yung binabalik-balikan ng aking mga customer na mga bata, lalong-lalo na pag nakikita nito talaga yung lobo na tinitinda. At dito ka nalagay sa harap mga kasari para kita agad nila ng aking mga tinitinda dito na lobo.